Itinanghal na big winner si Fyang ng Pinoy Big Brother Gen eleven ngayong October twenty-six, twenty twenty-four. Ang kanyang pagwawagi ay nagpapatunay sa lakas ng kanyang suporta mula sa mga manonood. Narito ang mga detalye ng kanyang tagumpay. Bago pa man sumapit ang huling gabi ng Pinoy Big Brother Gen eleven, ramdam na ramdam na ang tensyon sa loob at labas ng bahay ni Kuya. Ang bawat boto ng mga manonood ay naging mahalaga upang matukoy kung sino nga ba ang karapat-dapat na maging big winner ngayong season. At nang bumilang na ang huling boto, si Fyang ang nakakuha ng pinakamataas na porsyento sa final tally of votes na thirty point six six percent. Isang malaking karangalan ang kanyang tinanggap. At siya ngayon ang bagong big winner ng P B B Gen eleven. Samantala, hindi rin papahuli ang iba pang housemates na nagbigay din ng kani-kanilang makulay na paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Pumangalawa si Rain na nakakuha ng twenty-six point five percent ng mga boto. Malapit namang sinundan ni Colette na mayroong twenty-five point nine one percent at si Kai na nagkamit ng seventeen point three eight percent na boto ang siyang nagtapos sa ikaapat na pwesto. Naging emosyonal ang gabing iyon, hindi lamang para kay Fyang, kundi pati na rin sa kanyang mga kapwa housemates at mga taga-suporta. Kitang-kita ang kasiyahan sa mukha ni Fyang habang iniaalay niya ang kanyang tagumpay sa lahat ng mga sumusuporta at bumoto para sa kanya. Para kay Fyang, ang kanyang pagkapanalo ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng mga taong naniwala at sumuporta sa kanya mula sa simula. Ang kanyang kwento ng determinasyon at pagsusumikap ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming manonood. Hindi madali ang naging journey ni Fyang sa loob ng bahay ni Kuya. Nakaharap niya ang iba't ibang hamon at pagsubok. Ngunit sa bawat pagkakataon, ipinakita niya ang kanyang tatag at tibay ng loob, ang kanyang positibong pananaw sa buhay at pakikisama sa kapwa housemates ang nagpanalo sa kanya sa puso ng mga manonood. Sa bawat episode, ipinakita ni Fyang ang kanyang tunay na pagkatao, isang tao na handang magsakripisyo at makipagtulungan para sa ikabubuti ng lahat. Kaya naman, hindi na nakapagtataka na siya ang itinanghal na big winner ng P B B Gen eleven. Ang kanyang pagkapanalo ay isang malaking milestone hindi lamang para sa kanya, kundi para na rin sa kanyang mga taga-suporta. Ito ay patunay na ang bawat boto ay may malaking impact at kayang magbigay ng pagbabago.
Sa kanyang pagtatapos ng journey sa P B B, dala-dala ni Fyang ang mga aral at karanasan na nakuha niya sa loob ng bahay ni Kuya. At ngayon, bilang big winner, handa na siyang harapin ang mas malaking mundo sa labas. Congratulations, Fyang, at sa lahat ng housemates ng Pinoy Big Brother Gen eleven. Ang inyong journey ay nagbigay ng inspirasyon at kasiyahan sa aming lahat. Patuloy kami susuporta sa inyo sa inyong mga susunod na hakbang. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news at happenings. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!